Niyanig ng magnitude five point six na lindol ang Isabela. Lubog pa rin po sa baha ang ilang kalsada sa Quezon City.
Sa gitna ng unos, nag-iwan ito ng mga sugat, hindi lamang sa lupa, kundi sa puso ng bawat isa.
Sumuko tayo. Kaya natin tapusin muli ang ating tahanan.
Ang hamon ay malaki, ngunit mas malaki ang ating pagkakaisa.
Pwede po tayong magtanim ng puno sa gilid ng ilog para di na bumaha ulit.
Tama si Jose. Ituro natin sa mga bata ang kahalagahan ng kalikasan habang nagtuturo sila sa atin ng katapangan.
Magbibigay ako ng mga binhi para sa gulayan. Sa pagkakaisa, may pagkain tayong lahat.
Ang tunay na bayanihan ay hindi lamang pag-ahon sa sariling pagsubok, kundi paghakbang ng magkakasama tungo sa maaliwalas na bukas.
Sa ideya ko, Mang Jose. Dahil sa ideya mo, hindi na tayo makakaranas pa ng baha.
Sa bawat paghakbang, nag-iiwan ng aral. Ang lakas ay nagmumula sa pagkikilala na tayo'y magkakaiba, ngunit iisa ang adhikain.